Yes, hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
Dito sa video namin guys, ipapakita namin sa inyo kung paano kami magpupunla ng buto ng pakwan. Ayan, nilalagyan namin ng bubong. Hindi masyadong mataas yung bubong namin kasi iniiwasan namin na maapdihan o maanuhan, na maanggihan ng tubig ulan. Pinoprotektahan niyan yung ulan. Ayan, yung ginamit namin patubuan dyan guys ay yung tae ng baboy. Yung matagal na. Ayan, ang dami namin tray. Ang itatanim kasi namin ay nasa 12,000 na puno. Kaya ayan, marami kaming tray na gagamitin.
Nililinis muna namin yung mga patubuan na gagamitin. Ginagamitan namin ng net pang linis dun sa mga hindi dapat mapasama dun sa lupa na gagamitin. Kailangan yung lupa ay sinisigurado namin na pure lang, walang halong mga basura, kaya kailangan linisin.
Pagkatapos namin ilagay yung mga lupa dun sa tray, ayan, kailangan maayos namin mailagay dun sa mga tray. Tapos, lalagyan na ng butas. Dun sa butas, doon namin ilalagay yung mga buto ng pakwan. Ayan, ganyan. Paglalagay namin ng buto ng pakwan. Kailangan sakto lang dun sa butas. Tapos isa-isa namin nilalagyan yung bawat butas. Andiyan na yung lupa. Ayan yung lupa, diba? Oh. Tapos may butas. Tapos isa-isang hinuhulugan ng buto. Kapag napuno na yan, lalagyan na yan namin ng tabon. Nilalagyan namin ng lupa sa ibabaw. Ayan, ganyan. Paglalagay namin ng lupa sa ibabaw. Hindi masyadong marami para makalabas agad yung mga buto. Mga after 4 to 5 days, labas na yan mga yan. Kailangan lang alagaan namin, i-check kung napupuntahan ba ng mga hayop kasi minsan pinupuntahan ng mga palaka.
Kaya palagi namin yan chine-check umaga, tanghali, tas hapon. Tapos dinidilig namin yan ng umaga at saka hapon. Yan naman, dalawa-dalawa yung mga buto na nilagay namin kasi yung aming tray ay masyadong malaki. Kaya hindi pwedeng isa-isa lang ang hulog namin ng buto. Kaya pinagdalawa-dalawa magkahiwalay. Pagtanim na lang yun, saka na lang yun maghihiwalay. Ayan guys, inuulan na. Inuulan na yung aming mga punla. Ayan, tinicheck namin, tinitingnan namin kung may nagtutulo ba dun sa ginawa namin bubong. Ayan, tumubo na sila. Ano na to? 3 days? 3 or 4 days. Ayan, tubo na sila. Chinecheck gabi. Chinek namin kung walang mga pumuntang palaka. Ayan, marami ng tubo. Oh. Tingnan namin baka pinuntahan ng dinaanan ng mga butiki. Pinaglaruan ng mga palaka. Kasi napuputol yung mga yan. Tapos didiligan na namin tuwing umaga sa hapon. Ayan. Ganyan namin alagaan ang aming mga punla. Kailangan diligan, mahalin, alagaan. Tulad ng pagmamahal mo sa iyong jowa. Joke lang. Sprayer lang pala po yung ginagamit namin pagdidilig para smooth. Hindi masyadong marami o hindi masyadong masaktan. Kasi pag sprinkle yung ginamit namin, yung bagsak ng tubig masyadong marami. Natatanggal yung mga lupang nakatabon. Kaya ang ginagamit.
Kaya gumamit kami ng sprayer sa pagdidilig. Yan, para maganda yung pagbagsak ng tubig. Yung ano lang, pino lang tapos wasak. Ang hindi masyadong masasaktan yung mga punla.
Manipis lang yung ginamit namin ditong trapal, oh. Para parang nasisinagan din siya ng araw. Kaya ganyan yung ginamit namin. Para smooth lang yung init ng araw. Manipis lang. Tapos, yan, masyado kasing mahangin kaya nilalagyan namin ng trapal dyan sa gilid. Ito yung day 6. Ang aming mga punla, ililipat na yan ngayon. Yan, pinapahamugan namin kaninang madaling araw. Siyan tinanggalan ng bubong para maarawan. Para hindi daw masyadong tumangkad agad. Yan o, malulusog yung aming mga punla. Yun yung sikreto pala nun. Yan. Pinapahamugan, tapos pinapasikatan sa araw. Umaga. Ganda, no? Lilipat na yung mamaya. Andun sila, oh. Bubutas na. 7 days ng mga punla. Gano'ng kataas? Ang sukat ay 3 inches. Pero nililipat na yung iba. Ito yung update sa aming punla. Matataas na, oh. Yan na ang height nito. Dapat dito na, oh. Kailangan nang mailipat. Kasi sobrang tataas na siya ng mabuti. Ayan, may dahon na, oh. Ayan yung dahon, oh. Hindi na nang mailipat talaga.
May bug. Tawag nila dito yung pagong-pagong. Pag may ganyan, ini-spray namin ng bug buster. Ini-spray na ito ng bug buster. Kasi mapanira yun. Kinakain yung dahon. Kinakain yung puno, sinisira. Pinapatay. Ayan. Tapos na nga. Konti na lang. Ayan. Wala na yung mga dyan na italipat na. Ano na to? 8 days na to. Ito yung last namin itinanim.
Ito, kailangan ng mga ilipat kasi yung ugat niyan lumalampas na dun sa tray. Kaya minamadali na namin yung paglilipat doon.
Ayun sila.
Kaya ang dami naming mga kinuhang mga magtatanim. Sila yung mga naglilipat dyan. Yan. Dapat ngayong araw matapos na yan lahat. Kasi kailangan na talagang mailipat. Lampas na yung ugat. Tapos yan na. Ito na yung update sa mga nailipat. Malulusog na sila. Sana magtuloy-tuloy, mabuhay lahat. Yun lamang. Thank you sa panonood. God bless.